Ang kapangyarihan ay hindi binibigay. Ito'y kinukuha. Ang katapatan at kabaitan ay isang ilusyon at ang tiwala ay isang sandata. Ito ang mababagsik na katotohanan na ibinunyag ni Niccolo Machiavelli sa kanyang aklat na The Prince, isang likhang sining na napakahigpit at walang awa. Kaya't naghubog ito ng mga imperyo, nagpabagsak ng mga hari, at lumikha ng mga tirano. Ang video na ito ay hindi para sa mahihinang loob. Ito'y para sa mga nakakaunawa na ang mundo ay isang larangan ng digmaan at ang moralidad ay isang luho na iilan lamang ang makakayanan. Dahil minsan ba ay naranasan mo na bang nalamangan o di mo nalalaman dahil sa iyong kabaitan? Baka ma-offend ka, Brad, sa mga malalaman mo dito. Pero eka nga nila, kung matibay ka, masakit man o mapait ang katotohanan, ay mas maganda itong pakinggan para matuto sa buhay. Ngayon ay kung ayaw mo naman, ay huwag mo nang panoorin o pakinggan ang video na to. Ako si Mark Brad, ang iyong kaibigan. Ngayon, kung nandito ka pa, simulan na natin sa ganito. Ang kalikasan ng pag-uugali ng tao ay hindi marangal o mabait. Ito'y makasarili, mapanlinlang at mapanganib. Mas naiintindihan ni Machiavelli ang katotohanan ito kaysa kanino man. At ang kanyang mga isinulat ay naglahad ng isang mundo kung saan ang tiwala at pagiging mabait ay kahinaan. At ang pag-iisip lang ng iyong ikabubuti ang tanging paraan upang mabuhay. Ayaw mong maniwala? Tignan mo ang kasaysayan. Paulit-ulit nating nakikita ang parehong senaryo. Ang mga nagtitiwala at mababait ay laging nalilinlang. Si Julius Caesar ay naniniwala sa katapatan ng kanyang mga senador noon. Ngunit siya'y pinagtaksilan at pinatay ng mga taong akala niya'y kaibigan niya. Sa negosyo naman, ang mga kasosyo na nagsisimula bilang magkaalyado ay madalas ay nagiging magkaaway sa oras na pumasok na ang salapi at kapangyarihan sa usapan. At kahit pa sa personal na relasyon, nagkakaroon ng pagtataksil kapag ito'y nakakabuti sa kanilang sariling interes lamang. Dahil ang realidad, bawat tao ay may presyo, isang hangganan na nagpapalaho ng kanilang katapatan o kabaitan. Itinuturo sa atin ni Machiavelli na ang takot ay mas maaasahan kaysa sa pagmamahal. Maaari kang kamuhian ng mga tao dahil sa pagpapataw mo ng takot.
ngunit sila'y susunod. Ang pagmamahal ay maaaring mawala sa isang gabi lamang, ngunit ang alaala ng parusa ay nagtatagal habang buhay. Tignan mo ang anumang matagumpay na pinuno sa kasaysayan. Mula sa mga sinaunang emperador hanggang sa modernong C E O, lagi mong makikita ang prinsipyong ito. Ginagantimpalaan nila ng sapat upang manatiling may pag-asa ang mga tao. Ngunit nagpapataw ng matinding parusa upang gawing imposibleng maghimagsik. Sa sandaling magpakita ng kahinaan ang isang lider, agad nang umiikot ang mga lobo. Hindi naman ito paranoia. Ito'y simpleng obserbasyon kung papaano gumagana ang kapangyarihan sa mundong ito. Ang bawat ngiti na nakikita mo sa iyong mga tauhan, ang bawat masigasig na alalay, ang bawat debotong tagasunod, at ang bawat kaibigan na nakangiti. Lahat sila ay nagkakalkula kung ano ang maibibigay mo sa kanila, kung kailangan ka nila, pero iiwan kapag wala na silang mapakinabangan sa iyo. Ang matalinong pinuno ay laging handa. Alam nila na ang tiwala ay dapat laging kondisyonal, na ang katapatan ay dapat laging sinusubukan, at walang sino man ang dapat bigyan ng sapat na kapangyarihan upang maging banta. Hindi ito pagiging malupit. Ito'y pagiging handa sa isang mundong nilalamon ng mahihina. Alam mo ba na ang mga nagtatagumpay sa mahabang panahon ay hindi ang mga pinakakaibig-ibig o mapagkakatiwalaan o mabait pa. Bagkus ay sila ang mga nakakaunawa sa kalikasan ng tao at kumikilos ayon dito. Hindi nila tinitignan bilang personal ang pagtataksil dahil inaasahan nila ito. Hindi sila umaasa sa utang na loob dahil alam nilang ito'y panandalian lamang. Sa halip ay binubuo nila ang mga relasyon sa paraang ang pagtataksil ay nagiging masyadong mahal at ang katapatan ay ang pinakaligtas na opsyon. Etong malupitang aral na itinuro ni Machiavelli. Ang moralidad ay isang luho na hindi laging kayang bayaran ng makapangyarihan. Sa laro ng kapangyarihan, ang nagwawagi ay ang mga nakakakita sa tao ayon sa kanilang tunay na anyo, hindi sa kanilang ipinakikitang larawan sa'yo. Alam nila na sa bawat magalang na usapan, bawat parang kaibigang kilos, bawat pangakong binibitawan ay may lihim na kalkulasyon tungkol sa pakinabang at kaligtasan nila. Kapag nalimutan mo na ito, ikaw ay nagiging vulnerable. Kapag nagtiwala ka ng lubos o naging mabait, talo ka na.
Hindi ito pesimismo. Ito'y realismong pinatunayan ng libu-libong taon ng kasaysayan, mula sa mga palasyo ng hari hanggang sa mga silid ng korporasyon. Pareho pa rin ang mga patakaran. Ang mga yumayabong ay yaong mga nakakaunawa ng tiwala ay isang sandatang dapat gamitin ng maingat, pati ang kabaitan. Hindi basta-bastang ipinamimigay ito. Alam nilang bawat tao ay may hangganan. At ang susi sa pagpapanatili ng kapangyarihan ay tiyaking walang sino man ang umaabot sa puntong iyon. Ito ang mahalagang leksyon ni Machiavelli sa isang mundo kung saan bawat tao'y inuuna ang sarili. Ang tanging paraan upang mapanatili ang iyong posisyon ay ang asahan ang pinakamasama sa tao at magulat ka na lang kapag sila ay gumawa ng mabuti. Sa halip na masira ka kung sila'y gumagawa na ng masama. Magkakaroon ka na ng sama ng loob, hindi ba? Tama tayo doon, kaibigan. Ang pinakapundasyon ng katotohanan ng kapangyarihan ay ito. Ang pagtataksil ay hindi posibilidad, kundi katiyakan. Bawat relasyon, bawat alyansa, bawat pangako ay nagdadala sa sarili nito ng binhi ng pagkawasak. Ang mga inosente ay naniniwala sa katapatan at kabaitan ng iba, sa karangalan, sa kabanalan ng mga kasunduan. Ngunit paulit-ulit na pinapatunayan ng kasaysayan na ang mga ito'y ilusyon na bumabagsak kapag tunay na nakapangyarihan ang nakataya sa gobyerno man o sa pang-araw-araw nating buhay. Hindi lamang napansin ni Machiavelli ang katotohanan ito. Ginamit niya ito bilang sandata. Ang mga isinulat ni Machiavelli ay naglalahad ng malamig at kalkuladong mekanismo ng pagtataksil. Kailan ito gagawin? Paano ito gagawin? At higit sa lahat, bakit dapat ikaw ang unang gumawa nito? Hindi naman kita ginagawang masama, Brad. Pero maging realistic ka lang. Unawain mo ang brutal na lohika ng kapangyarihan. Bawat tao sa iyong paligid, maging ito'y pinagkakatiwalaan mong tagapayo, kasosyo sa negosyo, o malapit na kaalyado, kamag-anak o pinsan mo pa, na pinapatakbo lang ng sariling interes ang mga ginagawa nila at naninindigan sila sa iyong tabi hanggat kapaki-pakinabang ka sa kanila. Hindi ba, kaibigan? Ngunit sa oras na magbago na ang kanilang kalkulasyon, ang kanilang katapatan ay bigla na lang maglalaho.
Hindi ito pesimismo. Ito ay realidad ng paulit-ulit na napatunayan na ng kasaysayan. Ang mga Medici noong araw, ang mga Borgia, at ang dakilang dinastiya ng kasaysayan ay hindi sila umangat sa pamamagitan ng bulag na pagtitiwala. Umangat sila dahil nauunawaan nila na sa laban para sa dominasyon, ang pag-aalinlangan ay nakakamatay. Ang mahihina ay naghihintay ng ebidensya ng pagtataksil bago kumilos. Nagiging mabait pa rin sila. Kumakapit sila sa pag-asang mananatiling tapat ang kanilang mga kaalyado, na ang kanilang mga kaibigan ay hindi tatalikod sa kanila, na ang kanilang mga tauhan ay hindi lalampas sa kanilang kapangyarihan. Ito ang ilusyon o isang delusyon na nagpabagsak ng maraming imperyo. At ang malalakas naman sa kabilang banda ay nakakakita ng babala bago pa mailabas ang kutsilyo ng kalaban. Napapansin nila ang mga tahimik na pagbabago sa katapatan, ang unti-unting pag-ipon ng kapangyarihan ng mga nasa ibaba nila, at ang mga bulong ng mga pagkadismaya. At kapag nakita nila ito, kumikilos sila ng mabilis, tiyak at walang pag-aalinlangan. May sining na estratehiya sa pagtataksil. Hindi ito maaaring gawin ng walang pakundangan. Ni hindi nga ito maaaring gawin ng walang maingat na kalkulasyon. Ang pinunong nagtataksil ng hayagan ay nag-aanyaya ng rebelyon. Ang leader naman na tumatama ng walang dahilan ay pinawawalan ng tiwala kahit ng mga tapat na tagasunod. Ang susi ay gawing hindi maiiwasan ang pagtataksil habang sinisiguradong hindi ikaw ang magmumukhang nagtaksil o yung masama. Ito ang dahilan kung bakit ang mga dakilang estratehista sa kasaysayan tulad nina Cesare Borgia, Otto von Bismarck at maging ang ilang modernong negosyante ay laging naglalatag ng mga kondisyon kung saan ang kanilang mga aksyon ay nagmumukhang makatwiran kahit na hindi naman ito matuwid. Ginagawa nilang tila kinakailangan ng kanilang pagtataksil. At hindi yon masama. Ang modernong mundo ay walang pinagkaiba. Sa negosyo, ang mga executive ay tinatanggal hindi dahil sa sila'y nabigo, kundi dahil naging sagabal na sila. Sa politika, ang mga alyansa ay nagbabago sa magdamag lamang, batay sa mga survey at lihim na kasunduan, maging sa personal na relasyon. Ang katapatan ay nagtatagal lamang hanggat may mas malaking benepisyo sila kaysa sa gastos. Ganun yun. Ang aral ay malinaw. Kung hindi mo kontrolado ang kwento ng pagtataksil, ikaw ang magiging biktima nito. Dahil mabait ka nga eh. Ang pinakamahalagang pananaw ni Machiavelli ay ito.
Ang kapangyarihan ay hindi tungkol sa pagiging minamahal o, o kahit kinatatakutan ka. Ito'y tungkol sa hindi mo naman talaga maiiwasan ito. Ang leader na ginagawang masyadong mataas ang halaga ng pagtataksila ay ang leader na nagtatagumpay. Ngunit kahit ito ay hindi sapat, walang posisyon ang tunay na ligtas. Sa oras na isipin mong ligtas ka na, dahil mabait ka nga, doon na magsisimula ang iyong pagbagsak. Ito ang dahilan kung bakit ang tunay na makapangyarihan ay hindi naghihintay ng pagtataksil. Pinapangunahan nila ito. Inaalis nila ang mga banta bago pa ito makakilos. Ginagantimpalaan nila ang katapatan ng sapat upang manatili itong kapaki-pakinabang sa kanila. Ngunit hindi kailanman sobra para ito'y maging kampante. Nauunawaan nila na ang tiwala at kabaitan ay hindi isang matibay na ugnayan, kundi isang tali na kailangan mong hawakan ng mahigpit at pakakawalan mo lamang kapag kinakailangan na. Ang pagpipilian ay malinaw, ngunit mahirap. Maaari kang maging tagapagdala ng kapangyarihan o ikaw ang dudurugin nito dahil sa iyong kabaitan. Ang sining ng estratehikong pagtataksila ay hindi tungkol sa kalupitan. Ito'y tungkol sa kaligtasan mo. At sa huli, ang kaligtasan ang tanging laro na mahalaga. Kumilos ka muna o ikaw ang kakalabanin nila. Wala nang iba pang opsyon. Ang kapangyarihan ay hindi tumutugon sa pakiusap. Ito'y tumutugon lamang sa lakas. Ito ang mapait na katotohanan na nagtatakda ng pagkakaiba ng mga pinuno at tagasunod. Bawat kilos ng awa, bawat pagpapakita ng habag, at bawat saglit na pag-aalinlangan ay nagiging pagkakataon para sa iyong kalaban na samantalahin ka. Dito ay ang takot lamang ang tanging porma ng kabayaran na hindi bumababa ang halaga. Nalalaman mo ba na ang mga pinakadakilang mananakop sa kasaysayan ay nagtayo ng mga imperyo hindi dahil sa kabutihan, kundi dahil sa takot? Si Genghis Khan ay hindi pinagkaisa ang mga estepis sa pagiging mahinahon. Sinunog niya ang mga lungsod hanggang ang pagsuko lang ang natitirang opsyon para sa kanila. Ang Roman Empire ay hindi nagpanatili ng kaayusan sa pamamagitan ng magalang na pakiusap o mabait na pakikitungo. Ipinako nila ang mga rebelde sa mga daan bilang babala. At sa modernong panahon naman, kahit ang pinakamabisang corporate na takeovers ay hindi tungkol sa magiliw na kasunduan o bait-baitan na kasunduan. Ito'y brutal na pananakop kung saan ang paglaban ay hindi na naiisip. At ang pinakamalaking pagkakamali ng mga lider ay ang maniwala na ang kabaitan ay nakakakuha ng katapatan.
Hindi totoo ito. Maski sa personal na buhay, ang kabaitan ay madalas na makita bilang tanda ng kahinaan. Isang pag-amin na para bang nag-a-adjust ka para lamang magustuhan ka ng iba. Kung ang iyong pamumuno o ang iyong pakikitungo sa iba ay nakasalalay sa pagiging gusto ng iba, talo ka na. Ang tunay na otoridad ay nagmumula sa paggawa ng pagsuway na hindi maiisip, hindi sa pagbabanta, kundi sa pagpapakita ng tiyak na resulta. Ang kapangyarihan ay hindi basta kinukuha, ito ay ipinapakita at walang mas epektibo kaysa sa mga labi ng sino mang nangahas na kalabanin ito. Ang kapangyarihan ay dumadaloy sa mga kumikilos, habang ang iba ay nagdidibate. Ang trono ay napupunta sa sino mang handang kunin ito ng una. Ang pagpipilian ay hindi kailanman tungkol sa tama o mali, o ang pagiging mabait mo nga, kundi sa pagitan ng tagumpay at kamatayan. Sa larong ito ng buhay, hindi masyadong ginagantimpalaan ang taong mababait. Yun lang, Brad. Pero nasa sayo na kung pupulutin mo yung aral dito at i-apply sa tunay na buhay. Pero ang gusto ko lamang ay magtagumpay tayo sa buhay. So hanggang sa muli, mag-subscribe ka sa channel kaibigan kung nandito ka pa. Salamat.